What's up mga ka-shoppers? For today's video, gusto ko lang din i-share sa inyo kung paano gamitin ang foldable push up board. Ito po ay nagkakahalaga lamang ng 189 pesos. Ang push up board ay para sa ating mga pang-araw-araw na pag-exercise sa loob lamang ng ating bahay, sa labas man ng inyong bahay, or kahit saan pwede po nating dalhin to. Kung napapansin niyo po ang mga kulay dito sa ating push up board, yan po ay may mga purpose, hindi lang po yan basta linagay na kulay dyan. Yung yellow po, ibig sabihin yan yung likod ang gusto mong mas ma-enhance. Ang color blue naman po, yan po ay para sa ating pectoralis. Next naman po natin yung color green, ito naman po ay para sa ating mga triceps. Alright, yung next color naman natin is yung red. Ito naman po ay para sa ating mga shoulder. And then yung size nga pala ng ating push up board ay 60 cm po. And then para malaman niyo po kung paano natin gagawin ang push up board na to, panoorin niyo po hanggang matapos ang ating video. Okay? Tapos ipapatong mo siya ng ganyan para at least hindi sila naghihiwalay. Ano naman yan. Alright, pwedeng ganyan yung space na gawin mo. Ngayon, kung gusto mo naman ng mas malapit yung mga muscles mo or yung shoulder mo,
Low. Get low. Get low. Get low. Hey, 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 get down. Gotta work it on the floor, work it on the floor. Hey, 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 get low. Gotta work it on the floor, work it on the floor. Hey, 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 get down. Gotta work it on the floor, work it on the floor. Hey, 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 get low. Gotta work it on the floor, work it on the floor. Get down, get down, get down, get down, get down, get down.
So ayun mga ka-shoppers, naipakita ko sa inyo kung ano ang purpose ng push up board. Kaya naman sa mga interesado at gusto mag-order, paki-check out na lang po dito sa Yellow Basket. Maraming salamat. Have a great day everyone.